2:35 ng hapon nang opisyal na matanggap ng Kamara ang resignation letter ni Ako Bicol Partylist Representative Elizaldy Co ngayong araw. Kasabay ito ng ibinigay na ultimatum ni House Speaker Faustino Bojie Dy III ngayong araw para umuwi si Co sa Pilipinas at harapin ang kaliwa't kanang akusasyon laban sa kanya. Ayon kay Co, mabigat sa kanyang puso ang pagbibitiw sa pwesto, ngunit tinimbang niya ito ng mabuti para sa ikabubuti ng kanyang pamilya. Batay sa liham kay Speaker Dy, ipinunto ni Co na nagpasya siyang mag-resign dahil umano sa banta sa kanyang buhay at sa buong pamilya nito, pati na ang pagkakait ng karapatan sa due process sa ilalim ng batas. Isa-isa ring sinagot ni Co ng mas detalyado ang mga paratang laban sa kanya. Una ay ang alegasyon ni Navotas City Representative Toby Tiangco na siya raw ang mastermind sa insertions ng pondo sa ilalim ng 2025 General Appropriations Act. Wala umanong basehan ng akusasyon dahil hindi siya ang nagmastermind, hindi kinonsinti o pinayagan ang last-minute insertions at realignments sa mga items sa 2025 GAA. Sa katunayan, lahat anya ng item sa budget ay inaprobahan sa plenary session sa Kamara at sinunod ang proseso sa dalawang kapulungan ng Kongreso, kaya imposibleng magawa ang pagsisingit ng pondo para sa kanyang sarili lang. Ikalawa ay ang sinasabing paglabag sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees na may kinalaman sa kanyang pagiging absent sa mga sesyon sa Kamara. Paliwanag ni Co, hindi niya kailangang magsumite ng medical certificates kapag nag-a-apply ng leave of absence, lalo't inaprobahan na sa mga nakaraan ang kanyang request na leave at travel orders. Kahit wala sa Pilipinas, nagtatrabaho umano si Co at nagseserbisyo remotely. Bukod dito, hindi raw sila naglalantad ng yaman o karangyaan sa publiko. Samantala, ikatlong issue ay ang paglabag umano sa House rules, partikular sa pecuniary interest sa infrastructure projects na iginawad sa SunWest Corporation, na sasagutin naman ni Co sa tamang panahon at sa tamang forum. Sa ngayon, ipaliligpit na umano ni Co ang kanyang mga gamit sa opisina sa Kamara para sa maayos na transition ng papalit na nominee ng Ako Bicol Party List. Iaanunsyo ng Ako Bicol ang papalit kay Co, bagamat ang second nominee na kasalukuyan ding nakaupo bilang kongresista ay si Representative Alfredo Garbin Jr. In the heart of changing lives, ako si Brigada HAJJI KAAMIÑO ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.